Oh?
Hinog yan. Yun ang masarap.
Hinog ba yan?
Yun nga ang masarap yung hindi masyadong hinog eh.
Sa taas ang dami. Oh. Halika dun sa marami doon.
Pangit yung ano, yung, ayun oh.
Isa nga na yan, oh. Oh, oh. Sige, ikaw abot mo.
Hindi yan. Yung nasa unahan ko.
Ayan pa, dalawa.
Oo nga eh. Sige, baba mo pa.
Oh. Dalawa yan. Ayan pa, oh. Ayan, oh. Hinog yan.
Ito.
Yan. Tapos, ayan mo.
Kain, hindi ko makita.
Hindi, sa kabilang sanga. Ito. Ayan, oh. Yan. Tapos yung maliit.
Ayan.
Yan.
Hinog na masyado.
Oh.
Aray ko yung aking tuwalya nalalaglag.
Okay lang yan.
<laughs> Ay, yung liit ng kamay ko.
Oh, diba?
<laughs> Hindi, hindi nasalo.
Kaya doon tayo mas marami doon. Ayun si Milo, malaki. Hindi mo nakikita.
Saan? Saan?
Ayan.
Alin?
Ayun, oh.
Ito, sa ilalim.
Ay, oh, ito nga yung nakita ko.
Hindi mo nakikita. Ayan, ang laki-laki.
Nakita ko to.
<laughs> Ay ka na.
Laki ng mga mata nyo. Gamitin.
Magalit ka eh. Bayabas lang yan.
Ay ka na. Marami pa rito.
Aray lang.
Meron pa nga eh.
Meron,
Wala na, di ako makakita.
Oh.
marami pa, oh.
Ito pa oh.
But,
Yung masyadong hinog kasi, ano, malambot. Pag may kunin mo. Kasi mai-enjoy mo yan kainin.
ito na tayo.
Dalawang plastic lang dala mo. Kulang to. Kulang to. Puro, ang dami nila. Ano nila doon, oh.
Oh, doon nga. Andun na sila eh. Kaya, hindi ko nalilinisan. I-design mo na.
Ah, to. Hindi mo pala ito bayabas. Hindi ko nakikita. Ayun, oh. Dito yung milagros, oh. Wala kasi ako salamin. Hindi ko nakikita. Basta maraming dahon.
Liliit naman yan. Dito ba yun?
Ha?
Ganito lang.
Ito. Nililinis yan.
Ito nga masarap. Ay, maniwala sa akin eh, yung ganito.
Be careful. Mama ko nakita. May mga pako dito.
Yeah. Ay naman.
Oh, ikaw na.
Ay.
Ayun oh.
Sige, nasaan ba?
Yan, oh. Law, bitawan natin. Eto na yun.
Ay.
Ang liit.
Saan?
Tara.
Masyadong pa, ma more doon.
Ah. Bata. Ang inang din oh, laki oh.
May malaki dito.
Oh.
Asa na?
Nasa paa!
Ay, no. Ito muna to.
Sorry ka, nakuha ko na.
Nakuha mo na?
Hmm.
Hindi sa kamay mo ah.
Ito, milagros, oh.
Ito oh, mas malaki.
Ito ay nakuha ko, mas malaki sa lahat eh.
Butas na tong plastic. Ang daming green.
Oh. Ayan oh.
Hindi, masarap yung green. Hindi masarap yung ano, yung sobrang hinog.
Yeah.
Ito yung ba to? Ito, tingnan mo. Green ba yan?
Tabi po. Oo, hinog na yan.
Yeah.
Sa mga laylayan eh, ang dami. Ayun, tingnan mo, hinog yun. Hinog, hinog to.
Love. Bukas pag wala hinog na yan.
Bay ko pang
Yo, look.
Hi.
Oh.
Baka naman sobrang hinog.
Hindi yan. Ayan oh.
Ayun.
Yeah.
Ata, ari yan.
Ang ganda ng ano no, ng damo.
Yeah.
Damo dito palahin. Ayan ang hinog niya, oh, magkatabi.
Ito, ang dami oh.
Walang dahon pero maraming bunga.
Saan?
Ito, oh, kitang-kita.
Ayan oh, yung dalawang magkatabi.
Yeah.
Ayan eh, oh.
Yeah.
Madaya ano.
Be, si Aliyah ha.
Pag yellow kasi kala mo, hinog. Pag ninuya mo ay matigas.
Masarap nga yun, asinan.
Ayan oh, nakabitin oh. Ayan oh, sa baba. Ilahin mo na eh.
Din Maria, din.
O na.
Kirin.
<laughs>
Alas singko. Alas singko treinta kayo hay. Puro trip pa kami sa Bangge. Dahil kami niya kami sa lamsa.
Meron pa yun sa dulo, yung malaki.
Pansit.
Nain natin.
Igagdangan ako na tabo.
Mami, buka.
Ano ba yun?
Ito dito maraming hinog.
Kain.
O sige, akitin mo na. <laughs>
Ate dito wala.
Ayun sa dulo, may hinog oh.
Oh.
Puntahan mo na.
Yeah. Yeah.
Ayan o, yung kulay yellow. Ayun o. Ayun, ayun. Ano ba? Patay mga patay gutom sa bayabas ah. Parang, parang mga uwak ah. Doon eh, pababa. Mayroon yan doon. Ayun oh.
Hmm?
Go, Ayan
Ay!
Sarap na.
oh, eh, ayan oh, sa likuran mo. Hindi na kinukuha.
Oh!
Una.
Oh!
Ang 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 kunti.